Sa mga taong di po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyo lahat, sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. At ipagkakaloob sa inyo ang siksik, tiktik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos Ama makapangyarihan sa lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Ang share ko po sa inyo ay yung orasyon na gayuma ni Maria Magdalena sa lahat ng mga hari at reyna, hiwaga ng Pangasinan. Ito po yung paggagamit po, pangkalahatan po ito. Magdasal po ng isang Ama Namin, tatlong beses na Ama Namin na Panginoong Maria, sumasampalataya. At isunod po yung orasyon po ng, i-screenshot nyo po, isunod po yung orasyon ng tatlong beses po. Usalin ng tatlong beses habang nakatitig sa mata mo. Pag nakatitig po, samantala nyo pong iusalin po ito. Pwede rin po itong gamitin sa babae o lalaki. Ang paggamit nito ay usalin sa ang orasyon habang kinakausap mo o gusto mong tao. Gamitin po sa kung po ito, sa talagang kung kasi matutuluyan mo yan. Gamitin mo sa mga talagang gusto mo makatuluyan po. Pakabisa po ito na orasyon ng Magdalena. Maria Magdalena po. Magdasal po ng isang ama na, tatlong Ama Namin, na Panginoong Maria, tatlong ama na, tatlong beses po, sumasampalataya tatlong beses po, para kumasi po sa inyo ang orasyon po ito. At narito po ang orasyon po na ibabahagi po. El tente corazon estas cum omigo, Señor Dios Mater, Iguson Maria Magdalena. El tente corazon estas cum omigo, Señor Dios Mater, Iguson Maria Magdalena. El tente corazon estas cum omigo, Señor Dios Mater, Iguson Maria Magdalena. Usalin po ng tatlong beses habang nakatitig sa mata mo. Pwede rin mo rin itong gamitin sa babae o lalaki. Ang paggamit nito ay usalin ang orasyon habang kinakausap mo ang gusto mong tao. Maraming maraming salamat po. Pwede rin gamitin po sa asawa mo ito, yung di po kwan po nakapag-asawa po dyan, makapag-asawa po kayo dito na wala sa oras po. Kaya dapat po ipakaingatan po ito at kayo lang po nakakaalam po. Maraming salamat po.
Basta mag-focus po kayo sa sarili po ninyo. Yan po para may screenshot nyo po. Yan po para maintindihan po ninyo. Maganda may sound po kayo. Baka dito po marami mag-subscribe, like and share sa sound po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.